Meron tayong ginagawa rito mga katropa na ABS, pinadala sa atin yung module dahil nagkakaroon siya ng always on indicator, tapos yung speedometer niya ay nawawala-wala. So binabaklas natin yung kanyang module. Tapos dito naman mga katropa, meron tayong Aerox version 1 na keyless. Tatlong beses na daw siyang pabalik-balik dun sa kasa at ganoon pa rin yung kanyang problema. Tumitirik yung motor, tapos hard starting, redondo lang ng redondo yung kanyang motor at di umaandar. So chinek namin ni Gentle yung wiring niya. Ang problema dun sa kanyang wiring ay yung kulay pula na wire sa fuel pump. Kaya ang nangyayari, pag nakalabit nila, kumukunik yung wire na papaandar nila. Tapos pag natagtag, madidisconnect yung wire na pula na supply ng ating fuel pump, mamamatay ulit kasi hindi gagana yung kanyang fuel pump. Subukan natin paandarin. May gasolina to, barkada? Okay. Tapos push button natin. Yun, one click. It's alive na yung motor ni boss. I-assemble mo na yung kaha, ano? Tapos dito naman mga katropa, meron tayo ditong NMAX version 2. Ito yung kanyang itsura. So yung problema ng motor nila boss mga katropa ay nagmamalfunction yung kanyang injector. Nagmamalfunction yung kanyang injector. Sabi ng nagdala dito ay nawawala-wala yung buga ng injector. So ito yung dating injector nila. Nagpalit na ng bagong injector pero ganun pa rin. Nawawala-wala pa rin yung kanyang pagbuga or minsan tumitigil yung kanyang pagbuga ng injector. Ito. Nagre-redondo lang yung kanyang motor, hindi umaandar. So yun yung problema ng motor ni boss mga katropa. Kaya hinanap nila yung linya ng injector. Ito. Sinuyod nila yan hanggang doon sa ECU. Hinubaran nila yung kanyang wiring pero walang nakita na putol. At nagpalit na rin sila ng fuel injector socket. Baka sakaling socket lang yung problema pero ganun pa rin. Hindi pa rin bumubuga ng gas yung injector niya at nawawala-wala pa rin. Kung sakaling naka-encounter kayo ng ganitong klaseng problema mga katropa, ito yung mga possible na problema na i-check natin. Unang-una yung wiring. Check natin yan kung kompleto yung wiring ng ating injector. Kapag kompleto yung wiring ng injector, ECU, minsan nasisira yung sa ECU kaya hindi nagbubuga ng gas. Pero syempre yung ECU, pang final natin na i-check yan kung dito sa panglabas ay na-check na natin lahat. Sa ECU na tayo pupunta. So ang gagawin natin dito ay i-check natin yung kanyang wiring. Tapos kung kompleto yung kanyang wiring, dito tayo sa TPS. Yung TPS, malaking kinalaman yan sa pagbuga ng injector. Ang possible na problema rito sa part ng TPS, possible sira yung TPS or may problema yung linya ng ating mga wire ng TPS. Kapag may putol dyan, nagkakaroon din ng problema sa pagbuga ng injector kasi yung injector nag-aabang lang siya doon sa signal ng ating TPS kapag nire-revolusyon. So ang unang gagawin natin dito mga katropa, tatanggalin natin yung injector niya at ipupush button natin, titignan natin kung magbubuga siya ng gas. So ito na yung injector natin mga katropa, tinanggal na natin. Tignan natin kung ipupush button natin kung magbubuga siya ng gas.
Isa pa. Kung mapapansin nyo mga katropa, hindi siya nag-i-spray ng gas. Oh. Isa pa. Kumpirmado na hindi nag-i-spray ng gas yung kanyang injector, kaya magsisimula na tayo mag-troubleshoot. Unahin muna natin yung dalawang wire na ito. So sa injector, meron dalawang wire makikita. Yung unang wire ay brown wire, ito yung accessory wire ng ating injector o positive supply ng injector. Tapos pangalawang wire, mayroon kayo makikitang orange na mayroong lining na black. Ito naman yung galing ng ECU. Ito yung ground supply ng ating injector, pero ECU mismo yung nagsusupply dyan. So para ma-check natin kung kompleto yung kanyang wiring, ang umpisa natin dito ay yung light brown wire. Dapat meron tong positive supply. Kapag sinusi natin yung susian, dapat iilaw yung ating test light at masuplayan dapat to ng positive supply. Subukan natin siyang i-test light. So gamit yung test light natin mga katropa, ilalagay natin yung test light clip natin sa ground ng ating battery or sa body ground. Tapos i-test light natin yung positive, dapat umilaw yung test light natin. Okay, umilaw yung test light natin. Ngayon, gentle, i-test light natin yung accessory wire o yung brown wire. So yung socket ng injector ni boss mga katropa, hindi na original kaya magkaiba yung kulay, pero ito yung original na wire niya. Oh. Suyurin nyo na lang yung original na wire. Dapat kapag sinusi natin ay ilaw yung ating test light. Sige, tusukin mo yung tapat ng light brown wire. Okay, susi ko. Tingnan natin kung ilaw. Okay, umilaw. So ibig sabihin, hindi nawawala yung positive supply ng ating injector at walang problema. Ang susunod natin mga katropa, yung orange black wire naman. Ito yung pinaka-ground ng ating injector na galing ng ECU. Para matest natin gentle multitester. Tusukin natin ng multitester yung tapat ng orange na mayroong lining na black. Titignan natin kung mula rito sa injector hanggang sa ECU kung mayroong putol. So pagkatapos natin matusok ng multitester yung orange black, dito naman tayo sa ECU. Hanapin natin yung orange black dyan. Dapat tumunog yung ating multitester. Kasi kung hindi tumunog yung ating multitester, ang ibig sabihin niyan, may putol yung ating orange black dito sa ECU. At ang gagawin natin, magja-jumper na lang tayo. Hanapin mo yung orange black. Saan yung orange black dyan? Pang ilan siya? 1, 2, 3, 4, 5. Pang lima. Sige. So, tumunog yung ating multitester mga katropa. Ang ibig sabihin niyan, walang problema mula dito sa ECU papunta dito sa ating socket ng injector. Wala siyang problema. So good yung supply ng ating injector, walang problema. Ang susunod na gagawin natin, dito muna tayo sa ating TPS. So sa TPS mga katropa, kung mapapansin nyo, mayroon tayong mga wire dito. Gentle, ang gagawin natin dito gentle, lahat ng wire dito sa TPS, papunta sa ECU, check muna multitester, dapat walang putol. Okay? So ano gentle? Kompleto?
Kompleto, boss.
Kompleto dun sa kanyang TPS.
Opo.
Lahat ng wire niya na-check na.
So, kumpleto naman mga katropa yung kanyang wire ng TPS. Tatlo na lang yung ating i-check dito. Unang-una yung TPS. Pangalawa yung max sensor, yung kulay puti rito. At syempre, ang panghuli natin ay yung computer box. I-repair natin yan. Kung sakaling good naman lahat dito sa panlabas, computer box na yung problema. So dito sa TPS mga katropa, ang gagawin natin, aalisin natin yung TPS at i-check natin yung max sensor niya. Yung max sensor mga katropa, minsan kinakalawang yung bakal doon sa max sensor. Nauubos yung bakal nun. Ngayon kapag naubos yung bakal na yon, syempre hindi masisensor ng ating TPS. Kaya kahit na i-revolution mo yung motor mo, walang lalabas na gas dito kasi nagkakaroon ng problema dito sa TPS. Tanggalin natin tong TPS ah. Titignan natin yung max sensor niya kung kalawang na. Di ba naka-encounter tayo ng kalawang na?
Opo.
Okay, sige. Tanggalin mo muna natin yung TPS. So ito na mga katropa yung TPS ni boss. At ito yung tinutukoy ko na max sensor o magnetic sensor ng ating throttle body. Ito. Minsan kinakalawang yan, nauubos yan. Kaya ang nangyayari, kapag naubos or kinalawang yan, hindi masisensor yung ating TPS. So ayun yung din i-check natin yung ito, yung max sensor na yan, kalawang. Pero dito sa motor ni boss mga katropa, malinis pa yung kanyang max sensor at wala pang problema. Pansinin nyo, wala pang kalawang. Pero may napansin ako dito sa max sensor ni boss mga katropa. Kung papansinin nyo, yung kanyang bakal ay baliktad. Dapat dito siya sa part sa kaliwa naka ano yung kanyang bakal. Pero kung papansinin nyo, baliktad yung kanyang bakal. So tanungin natin si boss. Boss, yung ano mo, yung magnetic sensor, yung max sensor baliktad.
Oo.
Anong ginawa niyo dyan?
Hindi ko na ano, eh, natandaan kung paano yung posisyon, eh.
Ah, naglinis kayo ng throttle body.
Hindi bale nilinis ko lang yung doon sa may ano niya kasi humigpit, eh, nung oo, yan humigpit kaya pinaklas ko, mm.
Humigpit tong ito, humigpit. Kinaklas mo ng buyan. Ah, so nung pagbalik, ganun na, ayaw na bumuga ng gas injector.
Eh, hindi ko Oo.
Nahirapan na siyang umandar.
Oo.
Naglinis pala si boss mga katropa. Ang nangyari, mahigpit daw to, kaya ang ginawa ni boss ng DIY, naglinis, nung binalik na yung kanyang throttle body ay baliktad na yung kanyang max sensor. So ito yung naging itsura ng kanyang wiring mga katropa, nang dahil dito sa baliktad na magnetic sensor o max sensor. So ang gagawin natin mga katropa, tatanggalin natin tong buong throttle body, tapos iikutin lang natin to, babaliktadin na natin yung kanyang max sensor, tapos itesting na natin kung bubuga na ng gasolina yung ating injector. So itong magnetic sensor mga katropa, ang gagawin natin, i-disassemble natin tong throttle body, aalisin yung kanyang butterfly, aalisin to para mabaliktad natin tong kanyang magnetic sensor. So Daniel, halika. I-disassemble mo tong throttle body ni boss, tapos nakikita mo yung magnetic na yan.
Yung sensor, nasa kanan siya.
Opo.
Dito mo sa kaliwa ilagay.
Yes, boss.
Okay? So ito na mga katropa yung throttle body ni boss. At ang binaliktad natin dito ay yung kanyang magnetic. Andito na sa side ng kaliwa. Kanina doon sa kanan nila na ilagay. So yan yung tamang pwesto. Ilagay na natin itong throttle body ni boss. Tapos pagkatapos natin mailagay yung throttle body mga katropa, syempre ilagay na rin natin itong kanyang TPS. So ito na mga katropa, naikabit na natin yung throttle body ng motor ni boss. Tapos naitama na rin natin yung kanyang magnetic sensor sa TPS. Ngayon subukan natin siya kung bubuga na ng gas yung kanyang injector. Susin natin. Tapos kung kanina yung kanyang injector ay hindi bumubuga ng gas, ngayon tingnan natin. I-push button natin yung motor ni boss. Yan o. Kita nyo? Yun. Boss! Boss, halika. <laughs> Ito na. Ah. Push button ko ah. Ang ganda na ng buga nyo.
Okay.
Ayos. Ayan o. So, ibig sabihin mga katropa, ayos na yung motor ni boss. Walang problema doon sa wiring. Yan, yung nabuklat na wiring. Ang may problema lang yung kanyang TPS sensor na magnetic ay baliktad. Tapos itong injector ni boss, since na yung motor ni boss ay kargado, ibabalik natin itong injector niya. Ilalagay natin. Ngayon, subukan natin siyang paandarin. Push button natin. Yan o. It's alive! <laughs> Up, lobat. Yan o. It's alive! So, okay na yung motor ni boss mga katropa. Umaandar na. At 100% nagbubuga na ng gas yung kanyang injector. Yan o. So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, marami kayo natutunan na gamit nyo sa inyong panghanap buhay or sa inyong pag-DIY. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pagwawiring. Sa papaandarin natin.